Hello mga loves! Isa na namang paalala po sa aking mga kapwa creator, lalong-lalo na sa aking mga followers, kung baka ikaw ay isang gumagamit or kadalasan ginagamit mo ito sa inyong mga content at nagtataka ka palagi kung bakit ka nagkakaroon ng flag content na hindi mo naman uh, nilabag yung community standards ng ating lolo at sigurado kang wala kang nilabag. Pero mga kalalabs, nagkakaroon ka po ng flag content ng dahil dito. Ayan mga kalalabs, kung ikaw ay mahilig gumamit ng mga big letters, yan, pro, yan po ay prone sa clickbaits na tinatawag, ang magpapa-attract sa ating mga audience na nag-misleading siya ng isang video or isang reel sa ating mga audiences or followers. Yan po mga kalalabs ay uh, nag-less distribution po ang inyong mga reels, kaya nababawasan yung mga views ng inyong mga content nang dahil po gumagamit kayo ng mga big letters. Yan po ay pinagbabawal ng ating lolo na uh, isa siyang clickbaits. Ano nga po ba ang clickbaits na tinatawag? Yan po ay uh, isang pag-a-attract ng isang uh, sa isang audience na para ma-click or na-mislead lang siya, iba yung title pero ang video ay iba rin sa para ma-click or ma-attract natin ang ating mga audiences. Yan po ay pinagbabawal talaga ng ating lolo. So mag-ingat-ingat po tayo sa paggamit ng mga big letters mga kalalab. Ba, kaya ibahin mo na ang inyong strategy. Dahil ako, ganun ang ginagawa ko dati na gumagamit ako ng big letters. Kaya nagtataka ako, minsan wala naman akong nilabag na community standards pero nagkakaroon po ako ng uh, violation. So mga kalalabs, sa napapansin nyo, iniba ko na ang paglalagay ng mga titles dahil dati mahilig ako gumamit ng mga big letters. So na-discover ko nga po doon sa Meta Business Suite, nung nag-change ako ng mga titles, yun nga po yung nagpapakita, yung pinapakita ko sa inyo na ganito. Nga, nagmi-mislead siya ng big uh, clickbait. So, mga kalalabs, yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me. Naidz T V ay nagsasabing sharing is caring. Bye!